Pasok dito sa Angeles to, papasok to, papuntang Lambingan Bridge. Yan, Lambingan Bridge yan dyan sa likod. Hindi ko na binidyo, pero yun yung bundok sa tabi niya.
Pangalan yan.
Yan yung aakyatin namin na bundok. Diyan, bababa ka dyan, may pababa dyan. Oh, diba? Lam- Lambingan Bridge. Mukha lang mababa yan, pero pag inakyat mo yan, <laughs> nakakapagod, okay?
So yun, what's up, what's up mga kaunos manos. Andito na tayo ngayon sa paanan ng bundok ng Mount Bantay Tondo. Ayun, nagtanong-tanong lang kami dito, okay? So ayun yung ilog sa paanan ng bundok na to. Ang ganda, di ba? Sobrang aliwalas ng kapaligiran. Napakasarap tignan ng kapaligiran. Talagang nature is the best talaga. So, ayan, tumawid tayo ngayon dito sa tulay na kawayan. Dahan-dahan lang tayo kasi baka may baling kawayan. Shoot tayo sa tubig. Basa ang cellphone. Hindi pa naman waterproof to. Hindi naman ako naka-GoPro. So kung meron sana tayong GoPro, okay lang kahit mahulog tayo dyan sa tulay na kawayan na yan. Okay, ano ba ginagawa kasi natin dito? <laughs> Bakit dito pa tayo dumaan? May mababaw na parte naman, okay? So yan guys, konting ano muna, konting three sixty, three sixty yan, o, diba? Para makita nyo naman yung ganda ng ilog dito sa Barangay Angeles, San Antonio, Zambales, okay?
Bilis nyo naman, per. Sa daanan. Yan. <laughs> Kaya para madulas dito ah. Delicates ah. Ha?
Bobo dito. Alam na alam talaga sa'yo pag akyatan ng bundok. Boka talaga. Boka ang poto.
Hoy, tubig natin gago, iniwan nyo.
Ayun, konti pa lang inaakyat ko. Pero hinihingal kabayo na ako. Yan, hindi lang halata. Hindi ko lang pinapahalata kasi nakakahiya naman. <laughs> Baka sabihin mahinang nilalang. <laughs> Pagod ka agad, di ba? So yan, nakita nyo. Medyo ano na, nakikita na yung ganda sa taas. Ay, nako, sobrang ganda. Sobrang so solid, sobrang sulit. Sulit, Bisaya ka mandong. Palabas-labas pa ng diya. <laughs> Pero hinihingal na yan, grabe.
Baba pa yan. Ah. Kalahati pa lang. Hiningal na ako. Wala talaga. Weak. Very, very weak. Ha? May talinhaga talaga itong damit na to. Itong kulay green.
Ako mahiyain. Nahihiya kayo. Ha? Mababa lang itong bundok na to pero nakakahingal din. <laughs>
Mababa yan.
Ha?
Doon ka nga.
Yung tulay na yun, yun yung Lambingan Bridge. Lambingan Bridge, okay.
Tapos makikita natin yun sa'yo.
Susunod yun ang aakyatin namin. <laughs> Pero doon na kami matutulog.
So ayan guys, medyo malapit-lapit na kami sa tuktok, sa pinakataas. Pero dito pa lang maganda na, nakikita nyo yung tanawin, di ba? Sobrang ganda, sobrang nakaka-amaze sa ganda ng nature.
Patalikod.
Talaga sobrang super duper nakakabilib.
Ako naman. Kita yung mundo ah.
So ayan, so konting lakad pa, malapit na kami sa pinakataas ng bundok na ito.
Dito kami sa taas ng bundok.
Kita yung Mount Pinatubo.
Dito sa may Barangay Angeles. Sa baba makikita nyo yung Lambingan Bridge. Yan. Umakyat kami dito.
Makikita nyo to.
Ganda ng view, grabe. Ganda ng view dito sa taas. Ikot, ikot, ikot. Ikot, ikot. Yun oh. Kita yung ano papuntang Mount Pinatubo, nandoon. Gago! Yun.
Ayan na, daig ko pa yung ano dito, parang ano, daig ko pa yung surveyor dito, may paturo-turo pa yan, ayan, oh, di ba? Sarap ng lakad, pero tingnan nyo maigi. Ayan na, one, two, three.
Boka. Boka.
Oh, <laughs> pero, pero syempre boka lang talaga yun.
Dapat.
Kitang-kita naman boka lang eh. Ayan na, nauna na yung dalawang kasama ko papunta doon sa pinakatuktok. Talagang hindi ko na sila mahabol, talagang hingal kabayo na ako. Walang tubig eh, ang hirap. Dahil lang pahinga ako, grabe. Mahirap talaga mag-mountain climbing ng ano, walang uh, training or walang exercise. Sobrang hirap. Nakakahingal talaga, tas wala ka pang baong tubig. Pero syempre tuloy-tuloy lang tayo maglalakad
Electrada panorama kita to.
Alam ko na yan.
kasi ganun talaga ang pag-akyat ng bundok. Very challenging. Ayun, nagpaiwan pa si Tisoy, eh, nagpo-photography doon. <laughs> Ewan ko nung pinagpipicture niya doon. May nakita sigurong magandang view. Pero ako, tuloy lang ako ng lakad kasi malapit na talaga to sa pinakataas.
Kaya pa, kaya pa. Na-underestimate ko tong bundok na to. Sa ano kasi pag sa baba akala mo mababa lang. Pero grabe. Taas din pala. <laughs> Hingal din inaabot ko. Hingal kabayo. Grabe. Ayun yung pinakataas. At least mararating natin yung pinakataas. Nandito na kami sa tuktok ng bundok.
So yun guys, ito na yung pinakatuktok ng Mount Bantay Tondo dito sa Barangay Angeles, San Antonio, Zambales. Ang ganda, di ba?
Ayan, pinakataas na to. Pinakatuktok ng bundok.
Kita ba yung Mount Pinatubo?
At nakakahingal. <laughs> Pero ang ganda sa taas, grabe. Ang sarap.
Solid ba solid?
So yun guys, kailangan na natin talunin yung bangin.
One go.
Titignan natin kung mala- mataas ba talaga to. Try nga natin. Charot lang.
Boka, hindi nga umabot eh.
Patay.
Hindi ko gagawin yun, ano ako baliw.
Patay. Baligtad.
Muntik to.
Dito dapat ako, doon ka oh.
Muntik tumupo yung tuhod ko. <laughs> Ito na.
Hindi naka-play. Hindi naka-play.
Gag.
Buka ka rin. Ang ganda tignan niyo. Oh. Ayun pala, kala mo drone shot oh.
Dito.
Oh, drone shot. <laughs> Drone shot mo mukha mo. Doon yung Pundaquit oh. So doon yung tower. Nakikita nyo? Hindi nyo makikita kasi malayo.
Kita yung China, oh.
<laughs> Ayun oh. Kita yung mga alien oh, taga ibang planeta. Kuhang-kuha eh. Lapit lang oh.
Gago! Planet Mars.
Ayun oh. Ayaw ko saan planeta yan.
Pero babae mo nga, pe. Tingnan mo, diretso babae yan, pe.
Tingin, tingin, tingin. Per, tingin. <laughs>
So yun guys, yung pag-akyat sa bundok parang takbo lang ng buhay ng tao yan. Pagpaakyat sobrang hirap, ang dami mo kailangan pagdaanan, sobrang hirap talaga bago marating yung pinakatuktok. Pero pag ando ka na sa tuktok at naabot mo na yung tagumpay, madali na lang ang pababa, wala ka ng problema. Kaya laban lang tayo sa buhay, go lang ng go, okay?